Naiisip ko baka bigla akong mag-carry tol. No kaka. Kung nag-enjoy ako sobra sa carry, ewan ko. Ba't ganun? Like, sobrang napipil ko yung carry. Mapa-carry ata talaga ako dito, tol. Tangina mo, kinakatakot na mamamayan. Po, ano tayo, tol? May tawag dito? May introduce tayo na bagong sponsor, guys. Wait lang. Kailangan lang nating ilagay yung logo, tol. Bagong sponsors, mga tol. Bagong sponsor natin yan, guys. Kailangan lang natin ma-promote ngayon. Ayan. Baka di lang kayo aware. Kailangan lang nating maano. Baka kasi magalit yung mga yan, tol, pagka hindi natin nalagay yung mukha nila dito eh. Kasi alam nyo naman, di ba? Siyempre, babayaran tayo ng mga yan eh. Mga bagong sponsor natin, tol. Pa kita pinagmamasdan. May go. <clears throat> May goal na pala. Meron na talaga, Sir Cherry. As much as possible talaga at the end of the month, hoping ako talaga magkaroon ako ng pang masagot yung pang Japan ko tsaka Rolex. As much as possible talaga ganun yung goal natin. Oo. Talaga magkakaroon lang ng aberya kung sakaling magkalaglagan agad sa open, pero kung malabo naman, aberya pagka nalaglag agad sa close tol. Diyos ko po. No. At wag mo pipigilan. Ay, baba, tali, i-ano lang natin yung bagong sponsor guys ha. Ayan, liitan lang natin. Ganyan lang yung ano, ganyan lang kasi yung payment na binayad nila ngayon tol eh. Ganyan lang kaliit. So pagka kunwaring umabot sila ng finals, half na nung stream natin yan tol. Yeah. Nakadepende kasi sa itatagal nila sa tournament, yung ibabayad nila sa akin tol. Yung new sponsor natin. Ngayon, ayan pa lang eh. Medyo pakilig pa lang, ganyan, di ba? <laughs> Tatlong mag-qualify sa close. Ah, talaga tol? Dalawa lang yun na direct invite. Wait lang, check ko ngayon Liquipedia. ESL 1, 15 to 17, no? Ba, yung close qualifiers. Sandal ka lang at wag mong papigilan. Oo nga.
So, basically, Talon tsaka Aurora lang yung invited, no? Iniba na ng Liquipedia nung kailan kasi apat yung invited dito eh. <clears throat> Kumbaga, ano, feel ko naman tama lang din. Pero grabe yung bakbakan dito ah. So, ang kasali sa Open Qualifiers 1, Kukuys, sila Etet, boom. Ayun yung hoping na tatlo nating makikita sa first qualifiers, no? Kasi yung Exe wala, hindi daw sila sasali tol eh. Alam ko may iba silang priority na tournament na kailangan nilang attendan, tol. So habang ginagawa natin to, mag-i-stake na muna ako, tol. Unahin ko na muna yung stake ko ngayon, guys, para mamaya tuloy-tuloy, tuloy, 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 tuloy na lang yung Dota natin. Sino kasama nila Etet? Sila Kuya Ditch Gogo. Solid din lineup nun, tol. Kaya din makahula nun, tol. Pagka umano yun sa close qualifiers, may hula din yung lineup na yun, tol. No cock. <clears throat> Q&A before watch party chip. Nangalan, tol, ng Team Kukuys? Wala yun, cringe yun, tol. Open qualifiers lang yun eh. Wala naman masyadong ano dyan eh. Like, parang kakaba-kaba pa ang ganun. Hindi ganun ka big deal, Pops. Open qualips. <clears throat> Ah, tol, si Chuan yung mid nila. Sabi ko sa inyo, di ba? Kala nyo kasi lagi kayong ginagago eh. Ano ba, Lebandit? Ang ganda-ganda na ng starting natin, di ka pa din kumana. Tarantado ka talagang game ka. Kupal. <clears throat> Ba't di ka na nagpo-chip? Gago na ano nga ako tol eh. Na tawag dito. Naiisip ko baka bigla akong mag-carry tol. No kaka. Kung nag-enjoy ako sobra sa carry, ewan ko. Ba't ganun? Like, sobrang napipil ko yung carry. Mapa-carry ata talaga ako dito tol. Tangina mo, kinakatakot na mamamayan. Eh kasi tol, ang ano kasi tol, gago, ang dami multi, sayang oh. Ang nangyayari kasi sa akin tol, sobrang greedy ko kasi na mid, di ba? So parang pagka mid ka ngayon kasi parang usually kailangan galawan ka ganyan. Kaya medyo nabibisit ako. Eh pag carry ako, tangina mo, hindi magpa-farm ako magdamag, may magreklamo pala. Pagka carry ka tol, magtatampo sa'yo yung kampi mo pag di ka nag-farm eh. <laughs> Uy, wala, daya. <clears throat> Ami mode ka pala niyan. Hindi, pero sure yun, mapayat lang ata ako mag-carry tol. Pero gusto ko lang ata kita kay. Nag-enjoy ako sobra eh. Try ko i-feel kung ano tol. Kung bagay sa akin. Sa next mga pubs ko. Magpa-practice ako ng carry madalas. Magkita-kita talaga sa close qualifiers lahat ng mga deserving tol. Kumbaga, as much as possible, walang masasakit sa mata ng mga team sa ano, sa close, ganun.
Nabibisit kasi ako pagka mga sasakit sa mata ng mga ano eh. Kunwari yung mga ano, ano ba yung mga masasakit sa mata? Yung mga, anong team yung may Malaysian team na ano, basta, napipikon ako. Na-review mo na bracket. Wala pa, boss, too easy. Wala pang bracket daw, sabi ng mga kalahok. O yung mga ganun, yung mga mag. Yung mga, kahit maganda yung laro ng kalaban nila, nakakatamad panoorin kasi wala talaga eh. Sana naman di na makapasok yung mga ganung ano, mga demonyong team. Sana madaming Pinoy, no? Kung makapasok din sana sila Toots. Sila Toots, sila Guard, sila Toots, sila Yangji pwede din makapasok. Tapos, Kuku is Boom. Tapos, ano ba bang mga team ngayon? Wala kasing execration din eh.
Radiant's middle tower has fallen.
Hindi ko alam kung sino yung mga... Ayun, sila Etet pala, sila Etet. Okay. Okay. Sana madaming Pinoy na makasali.
Bounty.
<clears throat> Sila Carl di sasali. Wala silang lineup tol eh. Wala silang nabuong lineup eh. My coffee black and my blue.
You better
Oh. <clears throat> Sweet for me. Kulang sana marami Pinoy makasali para kumita ka. Natukol tol, hindi ba ba common sense yun?
Forget me not.
Tanga naman kung nagda-doubt ka pa na gusto kong kumita tol. Lumayas ka na lang dito sa stream, di ba? Kape ko ng buto. Di ba ba common sense yun? Kaya pinapanalangin ko madaming Pinoy. Alam nga namang hashtag proud Pinoy lang ako. Gago.
My ink being distracted.
<laughs> Ano yun? Papala ako sa hashtag proud Pinoy, di ba?
Dire's top tower is under attack.
You can't cheat that.
Kape ko. Kuha mo din talaga inis ko. Ay, sorry. <clears throat> Nakita mo nga na yung goal nga at the end of the month, magka-live, masagot yung pang Japan tsaka magkaroon ng Rolex bigla eh. Ah. My coffee black and my blue. You're too sweet for me. Tagal ng game ko. Gogo, nag-i-scrim pa. Sipag din talaga nito mga ano eh, no, tol. Tingnan niyo to, tol. Yung Boom Esports, tol.
Dire are scanning.
Ito, nasisipag din eh, no? Nag-i-scrim tournament day, no? Talagang palumpalo din talaga tong mga to. Top 3 minimum to pag gaganto yung mga galawan nito mga to. Sisipag mga magsidota eh.
Be out of your mind.
Ano, I have good things. It's fun. May takip. Ay, may takip ba? Sorry naman.
Litan ko lang to. Ayan. Ano, mga naka-private lobby. Sino kay scrim nila? So, Alexander.
Dire are scanning.
Sino ba to? Sila Planet. Si Planet ba to? So, kay scrim nila sila Planet? Ay, ba kay scrim nila? Nahanap ko kung sino kay scrim nila eh. Ay, maganda average tol ah. Sila Etet nagpa-pub tol. Sila Etet, sila Young G nagpa-pub, sila Raven. Maganda average natin dito. Si Oli, si Goat. Ayan na tol. Ayan na, kompleto na. Maganda, nice. Uy, gago si Goat, tinigil yung FM. Gago ka, Goat. Motherfucker. <clears throat> Please, please, please. Private lobby sila, Gabi? Hindi, gago. Tungina mo, private lobby. Hindi pa nga gising yung mga yun. <laughs> Private lobby ka pa, gago ka ata eh.
Enemy's turn to pick.
Tangina mo, sleep well lang yung mga tropa ko na yun eh.
Your turn to pick.
<laughs> Gago ka. <laughs> Please. <laughs> Search mo. Wala yan, ano yan, tol? Tayo na, ni Gabi naka-private lobby nga. Anong ano nito?
Your turn. Enemy.
Eh sila Sulap, tol. Sila Sulap tsaka sila Abing hindi naka-private lobby. Tapos si Jing tulog pa tsaka si Yowe. Tangina mo sino kampe nun, gago? Gago, nang mimim lang yan si Gabtol.
Enemy's turn to pick. Your turn.
Nanonood siguro ngayon sa atin yan. Tangina niya ni Gabi. <laughs> Ano yung 1v5 scrim? Tangina mo. Tulog pa yan sila, ano tol eh. Sino kailangan ko? Need offlane, no?
Your enemy's turn to pick.
<laughs> Gago ka ba, Etet? Tanga na nito. Si Chip sa akin na si Raven. <laughs> Gago ka ba? Ang ina mo, tarantado ka ata sa inyo eh. <laughs>
Nice one, Chief. Ayoko din dun eh, sa player eh. Bobo yung tao dyan eh.
Totoo. <laughs> Ay, gago, nandiyan na pala si Jing, tal. <laughs> Jing, ano na tayo?
Your turn.
Grind na tayo, Jing. G. No.
Oh, nothing to say.
10 seconds remaining.
<clears throat>
5 seconds remaining.
Oh, in this Mirana. Gusto ko mag-Mirana. Hindi ako makapag-practice ng carry ko.
10 seconds remaining.
Mamaya pag may mid carry ako, tol.
5 seconds remaining.
It's just
Your turn to pick.
as it was. <clears throat> Pwede makahingi ng good luck ila. <laughs> Putang ina mo talaga, Jing. <laughs> Bobo ka talagang gago ka. <laughs>